Dinaluhan ng mahigit 100 mga midwives o skilled birth attendant at trained hilot o traditional birth companion ang inilunsad na Paanakan Congress ng Department of Health o DOH-ARMM nitong a-3 ng Setyembre 2014. Pinangunahan mismo ni DOH-ARMM Secretary Dr. Kadil Sinolinding ang nasabing pagtitipon kasama ang mga representante ng iba't ibang mga international at local health organizations na patuloy na sumusuporta sa rehiyon. Layunin ng programang ito na maisulong ang tamang proseso ng pagpapaanak sa mga nagbubuntis sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang kaalaman sa mga traditional hilot na tutulong sa mga midwives. Ito ang paraan upang maiwasan ang kaso ng maternal at infants death rate sa rehiyon. Ayon pa kay Sinolinding, malayo na ang naabot ng programa mula nang mailunsad ito sa ilalim ng Administrasyong Hataman, at sa kasalukuyang taon ay isa ang ARMM sa mga rehiyon ng bansa na may naitalang pinakamababang kaso ng mga ina at sanggol na namamatay dahil sa panganganak. Ang pagpapalakas ng programang ito ay isa lamang sa mga paraan upang makamit ang hangarin ng ahensya na maging zero rate na maternal at infant mortality sa ARMM. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.